Napakaraming gadgets.
Ang alam, alam mo magkano, magkano reimburse ko kami?
Mapapagod lang tayo mga magulang na pagsabihan yung mga bata. Once in a while, tingnan niyo yung environment, tingnan niyo yung paligid niyo.
Sir, ayaw i-zoom ko kay dakil ko.
Maging alert kayo.
Alam ko pag ano rin one nine.
And lahat ng bagay dito sa mundo, be smart, time-bounded. No? Taka.
Tama.
Darating talaga yung oras na inyong senior moment. Sabi, ako, alam kung may ka-senior ako dito. Eh, matindi na yung pagka-senior senior ko, et cetera. Pero, I'm so blessed. Sabi ko nga, still, maganda yung takbo ng aking pag-iisip. Nagagamit ko pa yung mga pinag-aralan ko. Nagagamit ko pa yung experience ko sa government. At the same time, nagsiserve, nag-serve din kasi ako sa private school.
Wait lang, wait lang.
Yan. Ang napaka number one talaga din na yung gift ninyo ay yung family. Whether you like it or not, isa lang.
Tignan mo sir.